Tumutulong na rin ang Federal Bureau of Investigation or FBI ng Amerika para hanapin ang dinukot na Amerikanong vlogger sa Zamboanga del Norte. Mahigpit na rin ang seguridad sa mga lugar na posibleng daanan ng mga kidnapper, gaya na lamang ng probinsya ng Sulu. Nasa frontline balitang yan si Currie Cator.
Bantay sarado ngayon ng Philippine Army at Philippine National Police ang mga border ng probinsya ng Sulu. Mahigpit ang ipatutupad na seguridad kasunod ng pagdukot sa American national at vlogger na si ElliotEastman noong October 17 sa Sibuco, Zamboanga del Norte. Ayon sa isang testigo, isinakay si Eastman sa isang motorbangka matapos siyang barilin sa hita ng mga kidnapper. Nauna nang sinabi sa inisyal na investigasyon na posibleng sa direksyon ng Basilan at Sulu nagtungo ang grupo ng nangidnap. Bagay na hindi nagustuhan ng probinsya ng Sulu, lalo't mahigit isang taon na rin mula nang ideklarang Abu Sayyaf Group Free ang lugar na kilalang sangkot noon sa kidnapping activities. Sa ngayon, wala naman umanong nakikitang indikasyon ang mga otoridad na nakapasok sa Sulu ang mga kidnapper.
Yung mga yan, huwag tayo mag-conclude kaagad kung nasaan. Hintayin natin ang competent authorities to determine kung nasaan talaga.
Samantala, kinumpirma ng PNP na may lead na sila sa dalawang persons of interest. Iniimbestigahan din nila kung posibleng may koneksyon ang mga ito sa grupong Abu Sayyaf o ibang terrorist group sa Zamboanga Peninsula at Bangsamoro Region.
Isa rin ang tinitignan natin kung normally sa mga kidnapping case involving yung sinasabi nating grupo ay hindi naman nila sinasaktan initially yung kanilang mga kinikidnap, but this time ay sinaktan kaagad nung makita at nag-resist itong biktima ay sinaktan kaagad, and in fact binaril nga siya. So these are the things na kinukonsider po ng ating mga investigating unit, whether ang purpose po ba talaga nung pag-abduct nitong biktima ay it's really a kidnapping for ransom.
Nagpadala na rin ng mga tauhan ang Federal Bureau of Investigation o FBI ng Amerika para tumulong sa pagtunton at pagsagip sa kidnap victim. Ayon kay Senate Majority Leader Francis Tolentino na nagtungo rin sa Sulu, wala na dapat puwang sa bansa ang mga ganitong klase ng kriminalidad.
Anything that will disrupt the peace is anathema to what the government envisions to have an economic takeoff. So dapat tulong-tulong tayo sa kapayapaan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.